Hi guys, so dito kami ngayon bibili ng halaman para sa aming garden na maliit. Tingnan natin kung magkano. Gaganda oh. Dito sa Arnel Castillo Garden sa Tarlac. Barangay Salapungan, Tarlac. Ayun na si Habi. Tumitingin kami ng bougainvillea, maganda kasi sa bahay. Ang ganda rin. Maganda ilagay sa aking mini park. Oo. Mga paso. Papa, yung mga paso, oh. No? Magkano yung paso niyo?
Depende po sa size.
Yung makanito.
Alin isa ito pa? 7, 7.
Na? 70 yung ganyan.
Ay,
70 daw. Na? Ano pa kalaki?
Ha?
Gaano kalaki? Yung papalit. Eh, mas mura kayong 70 atin ka. Yung mas mura.
may 7.
Yung pinakamura na yung 70.
Ito magkano yun?
Malaki. 7. Wala tang bougainvillea mo, magkano?
180 po yung ganito.
Ah, 180 daw itong ganun.
Wala akong bumili ng maliit.
At ang bougainvillea mo, tingka.
Ayun po yung ganyan na lang.
Wala mo maliit.
Ah, ganyan na.
Wala na.
Ah, wala nang.
Ha?
Hindi. Pang outdoor na ano, halaman. Kasi namamatay yung mga halaman namin. Ganda niya, no?
Ha? Ito yung maliit.
Ah. Dene, outdoor lang ang din. Dene, outdoor. Eh, makakaya. Malalanta.
Magkano ganito? Yan. Bougainvillea?
350 po yan.
Ah, 350.
Wala nang bawas. Ito, malalaki na eh, no?
Opo.
Te, ano pa? Cornice.
Wala pa mga lumaki.
Alang malate, ala kay cha 150 mana.
Wait lang po, tanong ko kung binibenta yung nasa likod.
Ito oh. Pa, ito oh, maganda rin. Meron siya magkano.
100 po.
Outdoor na rin.
Opo, pang outdoor po.
Payo mo to?
Ha? Saan lagay mo?
Na?
Saan lagay?
Pang landscape, ne?
Opo, pang landscape. Yung mayabong naman po yun.
Mag-landscape kayo din.
Opo, nagpa-landscape. Mga gusto niyo po magpa-landscape.
Oo, pag ano. Mga ragol na lang, malalaki na pala yung mga bougainvillea mo.
Ayun po, ito na lang po yung bougainvillea dito. Na maliit.
Ayan na lang.
Opo, white na lang po yan.
Wala pang bulaklak, no?
Opo, yung isa pa lang.
Ayun o. Saan niya din natin?
Ayun po. Kasi isa na lang po yun.
Isa na lang, no? Iba-ibang kulay sa.